Walang record sa National Registry ang mahigit sa 1,300, 1,322 individuals na nakalistang tumanggap po sa 500 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President o OVP. Sumailalim sa verification sa Philippine Statistics Authority, PSA, ang mahigit sa 1,900 pangalan na iniuugnay po sa confidential funds. Lumabas na ang mahigit sa 1,300 ay walang birth records at may malapit na katugma na naman ang 670 pangalan, mga kapuso. Ayon po sa House Committee on Good Government and Public Accountability, posibleng non-existent talaga yung mga taong ito at gawa-gawa lamang ang mga acknowledgement receipt para maipagtanggol ang paggamit ng confidential funds. Ang verification ng PSA ay kasunod po ng nadiskubring discrepancy sa record ng hiwalay pang 112.5